Magkano ba ang magagastos sa isang simple at murang lababo? Narito ang sukat. fifteen feet long, thirty-two inches wide, at ninety centimeters naman ang height. Gumamit tayo rito ng concrete hollow blocks, four inches, deformed bar, size ten millimeters, six bags cement, kalahating elf na white sand, one fourth elf na graba, size three fourths. Gumamit din tayo rito ng alambre, concrete nail, at good lumber. Ang lababong ito ay ginawa sa loob ng limang araw. Skilled workers sa unang dalawang araw at nung ikatlong araw ay nagdagdag na tayo ng isang piyon o helper. Sa pagporma ng lababo, ang ginamit natin ay good lumber na may sukat na two by two by eight. Maaari din namang gumamit ng coco lumber. Ang ginamit naman nating pangsapin o yung pangsalo sa buhos ay mga lumang yero lang. Medyo masinsin ang ginawang spacing ng mga bakal. Marami kasi tayo mga tira-tirang bakal dito na nakatambak lang. So ginamit na natin dito sa lababo.
Ayan, pag nabuhusan to, tatama ito, may
Ito naman ang forma para sa stainless sink. Ang stainless na lababo ay may sukat na twenty-two by twenty-five inches. At ngayon, day three, nagdagdag tayo ng isang piyon para madali ang trabaho. Ang labor ay inabot ng limang araw, kasama na ang pag-i-install ng tiles. At ngayon nga ay nagbubuhos na sila ng halo at bukas pag natuyo na to, pwede na silang mag-tiles. Magkano nga ba ang magagastos sa ganitong sukat ng lababo? Sa labor pa lang ay five thousand two hundred fifty pesos na ang nagastos natin. Sa materials naman ay nine thousand one hundred fifty pesos. A total of fourteen thousand four hundred pesos. Day three, nagbaklas na tayo at uumpisahan na natin mag-tiles.
I never really know what's going on.
Ceramic tiles ang ginamit natin dito, size forty by forty.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Sa pag-i-install ng tiles, unang ikinakabit ang para sa pader.
Hear me out, hear me out.
It's all the things
Last day na po ngayon, day five. Tatapusin ngayong araw na to ang pag-install ng tiles.
things I want to know.
And then, lalagyan natin ito ng listel. Pagkatapos ikabit ang tiles para sa pader, maaari nang isunod ang tiles para naman sa lapag. At pagkatapos nito, lalagyan na ito ng grout.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things
At dahil nga malapit nang matapos, super excited na ako na maghugas ng mga plato. Thanks for watching! Bye!